Ayun po mga kalayas. Sa pangangawayan po namin din eh, ay kami po may napansin po. May mga tali po ba din eh, oh. Ari daw po pala ay mga latay, panghuli po ng mga ibon, pantrap. Hindi ba ito panghuli ng bayawak?
Ang huli ng bayawak na andito kami may pamahuli na na.
Panghuli din ng bayawak. Ibon. Dito po pala ay nakakapagtaka.
Ito din naman.
Ba't kaya pagkadami oh. Tingnan niyo po mga kalas. Isa. Isa. Dalawa. Ayan, dalawa. Tatlo. Ayan po oh. Tatlo. Apat. Oh. Apat. Nasaan pa? Ito pa. Arin na nga ba? Naano ko na kanina. Apat, lima. Limang trap, opo. Aring, mga matagal naman na po ito, oh. Kumbaga po ay siya ay mga umigkas na po ba? GM, bakit kaya dito ay ano, naisipan nilang maglagay ng mga ganitong trap? Nakitaan nila na daan to ng mga bayawak. Ano nga kaya? Tanggalin na rin naman po namin, gawa ng matagal na po. Siguro po wala talagang nahuli. Ano yun, pagkatapos may sabat, sinasabatan. Dito sa kabila, mayroon dito sa kabila para mas matibay. Naigkas ay oh.
Lambot na eh.
Ito daw, oh. Ayan. Saan ba? Alin ba ang nakaano dito? Ito siguro oh. Dami, ang dami po oh. Ang daming trap. Ano kaya, labuyo? Siguro yung malabuyo din dito ano.
Oo.
Ito po ay parang halos gitna na rin ay. At tabing ilog pero parang gitna ng gubat. Opo, gawa ng gubat din po yung kabila. Dito ho talaga ay marami mga nadidiscover po ba pag sa mga ganitong bundok. Oho. Oh. Ganyan pala yan. Parang aray support. Parang pag dito dumaan, dyan matatrap.
Hmm.
Sige, okay na. Okay na GM. Basta yan ay pang trap na ito. Oh. Bali, ito pala yung pinakang spring niya. Oh. Kumbaga yung may pwersa siya ay oh. Ah, nilalagyan ng sabat pala doon. Okay. Tapos ari bababa. Ano, tama ano, pag dinaanan bababa ari.
Oo.
Yan, halimbawa ay ganyan.
Baliktad.
Ah, okay. Tapos, ari maglalagay din eh.
Oo.
Pag naglagay dyan ng pagkain, bababa ari, tatisting.
Bababa ito.
Alam ba may pagkain din eh. Ayun oh, napaltik pala, eh, siya nga oh. Huli pala din eh, trap. Pero ari po ay mukhang hindi naman po matanda ang naggawa po na rin. Gawa ng naay, malalambot po yung kanyang, ito po oh, yung pinakang napaltik po ba, malalambot. Tapos GM, parang may napansin ako dun, tara ka. Ari oh, hindi ko alam kung pang ano ari. Ang dami natin ditong mga nakikita po ay. Pang ano kaya to? Ayan oh. Ba't may mga trap dito?
Yan na siya tain.
Tain. Pang dun sa ilog. Panghuli ng mga ipon.
Panghipon. Pampalos.
Ay naipaa oh. Pang ano kaya to?
Yan naman ay sa pasalok.
Paanong pasalok? Ito kaya ay ano? Pwede pa.
Hindi na.
Ay hindi na pwede. Hindi na daw po pala ari pwede oh. Mukhang matagal na ano. Mukhang matagal na po. Ayan, paano kaya? Iyo daw ipakita kung paano ang style nito.
Hindi nakasangab.
Halimbawa ay paano ba yan?
Nakasangab.
Kumbaga yan ay hindi na talaga pwede yan. Ari naman daw po hindi na talaga pwede oh.
Yan ay nakaganyan sa tubig. Dito napatak.
Nakaganyan sa tubig. Tapos ang sumabit huli.
Yan ay kulang-kulang na nga ito eh.
Ano talaga ang purpose niyan? Anong pang hinuhuli talaga nila dyan?
Palos.
Palos at saka mga dalag.
Oo.
Bali ito pala po ay pang ano? Pansalo ng mga isda pag nabaha, upo.
Isda pag nabaha.
Ayan, at ari naman po yung tabing ilog ay di yun nga po, kumbaga na-discover po natin na dito pala ay pugad ng mga trap, upo. Ano pa kayang meron dyan? Siguro dito ano, pag nabaha ano.
Oo.
Gawa ng ari po ay malaking ilog na po ay. Siguro po yung trap na yun, kung atin pong titingnan, siguro po pag nabaha ay dito. Dito nilalagay. Gawa ng pag may nadala nga naman mga palos din eh, at yun po kasi ano ay ilog. Pag bumaha pwedeng lumampas po yung tubig dito. Oo. Sa nakikita ko lang po naman, pero ari po hindi ko alam. Ang nagsabi na po ay si GM na panghuli po pala ari. Oh. Ay, ito pala ay ano, ibalik na natin GM dun sa kabila. Yan pala yung pangsalabat, panghuli ng palos. Oo. Ay sira naman ah.
Yan, ano pa kayang mga meron dito oh. Dami nakikita eh.
Meron pa nga dito dito buhay.
Puyo pa oh. Yan, ito po oh. Bayoko kung tawagin sa iba oh. Ito ang sarap din. Ginatan. Ay.
Wab.
Yan ang husay na rin. Ay di yun po. Kumbaga po ay ang dami po nating nadidiscover po ba sa pag nasa gubat. Oh. Mainit naman po ang panahon kaya mukhang hindi naman po tayo dito babahain po. Ganda dito oh. Oh. Bali mga kalayas, di po ba dinaan doon yung pang trap ano ng mga palus. Ari po, yan. Yan po yung ilog. Pag bumaha, nalampas po din ang tubig. Gawa ng kung mapapansin nyo po, ari, meron po siyang pinagdaanan ng tubig oh. Mukhang kababaha lang ano. Ay, may pinagdaanan po dito ng tubig. Kumbaga po mga kalayas, ina-analyze ko ba na posibleng dun po talaga nilagay yung pang-trap. Upo. Ayun, ay di isinishare ko po sa inyo yung mga ganong bagay mga kalayas. At syempre tayo nga po ay layas. Kumbaga po ay sharing lang din na ganito yung mga madidiscover natin sa ano, sa gubat. Upo. Ayan, ito mukhang matagal na. Tanggalin na nga natin GM. Isabit lang natin, magagamit pa tong pantrap ay oh. Tanggalin mo na to, tanggal. Wala na to, matagal na to. Oh. Hindi na binalikan ano.
Hindi na.
Ano kaya siguro yung mga bata anong gawa nito?
Hindi.
Ba't maliliit?
Marunong din ang gumawa na rin.
Ha?
Marunong.
Marunong pero bata ano.
Oh. Bago pa lang natututong maglatay.
Bago pala natututo. Ayan oh. Ipantali na lang natin dun sa kawayan. Wala naman na ito. Taisi. Ari pa isa oh. Ayan po, gapok na oh. Ayan. Matagal na po siya ay. Oh. Pero wala naman akong nakita na may huli o natrap na kung ano. Gawa ng wala naman po din naiwan na ibon o kalansay po. Oo. Yan, ang dami po nating nadidiscover ay uho sa ating mga paglalayas po ba.
Di yun po, oh, ay talagang yan ang ganda po dito sa ganito. Yan ang dami pa pong kawayan, oh, na pwede natin pong kuhain. Ay, ito medyo mura pa to. Kumbaga hindi pa siya pwedeng kuhain po ba yung mga nasa taas po, oh, malalaki. Oh. Discover pa tayo din eh, mga kalayas. Ay, ito pala ay parang falls, oh. Ayan po, may tubig po hanggang dun sa taas. Ano kaya ang ibabaw nito? Ayun po, di kumbaga po ay sharing lang ano po. Yung mga ganito, naisangat na po natin at gawa ng na-discover nga po namin ay nakita po namin nung pagpuputol po namin din ng mga kawayan, opo. Ay ngayon po, babakbakin na po namin din eh, yung mga kawayan. At gawa ho ng para malilim pa. Pag nandun na ho tayo sa project natin ay mainit na po dun ay. Uho. Ito pa po ang kasamahan pala oh. Nung mga pangtrapo, panghuli. Ayan, ito oh. Saka ito, kasi nasira na oh. Ayan po oh. Arira po, yung mga kawayan na nabaak. Oh. Siguro naman ari magpakabilang man po ari, ay wari ko na may marami-rami ari mabububungan. Gawa ng malalapad po ari ay oh. Ano JM? Ayan, ari po tatanggalan pa nung ganari ng buko.